So yun guys, panibagong video na naman ngayong araw at for today's video may naisip ako. What if pumunta kami ng M O A kasi wala naman kaming ginagawa ngayong hapon. Uy, bakit andito na agad kami sa M O A? So ang galing no? <laughs> Pumunta nga pala kami dito kasi matagal na kaming hindi nakakapunta dito. Titingnan namin kung ano na ba ang nangyayari dito sa M O A.
So yun guys, panibagong video na naman ngayong araw.
Pinagtitinginan pala ako ng mga tao dito kasi akala nila legit na vlogger. <laughs> Niyayaya ko pala si Kada na sumakay dito. Sabi ko, Kada, sakay tayo dito, parang ang sarap. <laughs> Kaso ayaw niya. Sabi niya, ayaw ko dyan. Sobrang dami nga pala ng tao dito sa M O A kasi linggo. Hindi mahulugang karayom, grabe.
Napakahaba ng
Kita niyo yung pila guys, oh. Eh eh, grabe ba? Grabe ba? <laughs> So ay di ayon, oh. Akala nyo nagana yung escalator? Hindi. <laughs> Naglalakad kami dyan pataas. <laughs> Gulping pagod. <laughs> Napakapagod. <laughs> Gusto ko din sana i-experience tong mga rides na to. Kaso matatakotin kasi ako kaya wag na lang. So yun, nasa moon na tayo. Ah, nasa mall. <laughs> Nasa loob na tayo ng mall. <laughs> Grabe, napakarami ba rin tao dito guys. Grabe, hindi pa rin mahulugan ng karayom. <laughs> So yun, ito talaga yung sinadya namin dito sa Mall of Asia. Itong Mall of Asia Night of Lights. So nakikita namin kasi sa TikTok na maganda dito yun. Maganda nga pala kasi nakakawala ng stress. Sobrang nakaka-relax, grabe guys. Sobrang dami lang talaga ng tao dito guys. Yung tipong magpipicture ka tapos grabe yung mga nakaharang sa harap mo. <laughs> Grabe, nakakatawa. Kaya halos lahat ng picture namin may ganon. May mga tao sa harap.
Kaya naman si Kada, ang inapicturan na laang ay yung Christmas tree. <laughs> Dahil sa sobrang dami ng tao.
Ang karamihan nga palang nandito ay mga magpapamilya. Merong mga baby, yung halos mga ilang months pa lang, tapos may mga senior citizen, yung mga naka-wheelchair.
At
Bigla akong naisip na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagkakaisa at pagbubuklod ng bawat pamilya. Yun! Ay di dumako naman tayo sa pagpapicture. Sabi ko kay Kada, Kada, picture daw ako din niya, parang maganda din eh, oh. Bilis eh. Ay di nung pagkatapos niya akong picturean, sabi niya, Kada, picture din ako din niya, tapos i-video mo ako. <laughs> Parang bata. Ay di, nandini naman kami sa Tunnel of Light. Sabi ni Kada ay, Kada, dini naman kita ay, wala pa kitang picture dini. <laughs> Gusto sana naming magpicture dito sa Christmas tree, kaso Ang daming taong nakaharang kaya ganito na lang yung ginawa namin. Ladies and gentlemen, where it be? Is there someone that ever need? <laughs> Napagod na nga kaming kauli-uli at kapipicture kaya pinagmasdan na lang namin yung view dito sa M O A. So napakaganda guys, nakaka-relax, grabe. At halos lahat ng view ay napicture na namin, so ano pang inagawa? Ay di, bumaba na kami dito sa may seaside <laughs> para mag-check naman kung anong pwede naming panoorin or picturean dito. So ito, gusto ko sanang sumubok kaso wag na lang. Tingnan nyo si Kada dito, oh.
One, two, three. Baka maano mo yung bata. One, two, one, two, three. Yeah. <laughs> Higa na kasi. Tipo. Ay, may magka-holding hands. May magka-holding hands, oh. Nasa M O A.
So ayun, eh di ang pagod na, oh. Eh di kami mauwi na at sa susunod naman. Ay di ano guys, sige na, bye-bye na. See you on my next vlog guys. Bleh.